Hello mga friends, mga kababayan, ganito po ang paggawa ng foot spa. Ayan yung aking kliyente ngayon. Ayan yung kanyang mga paa. Ayan po. Binabad na po yan ng thirty minutes. Ayan. Guys, mag-uumpisa na ako sa pagkuskos.
Ito, kahirap kausap eh.
Ayan ang scrub.
O, manahimik ako. Huwag mong
Umpisa natin dito sa mga daliri. Agoy, kakapal. Kailangan to ng blade.
ayusin mo yan kay magsasayaw pa naman ako bukas.
Ay.
Akin yung platinum mo, Ate Nitz.
Ayan, ito, umpisa natin sa mga tudlo ba? Kung tawagin sa English.
English ang tudlo. <laughs> Mga Bisaya. <laughs> Ayos to talang kausap na to.
Ayan.
Meron din naman kaming taga-parlor yung kasinamahan niyo kahapon. Si Ariari.
Ayan.
Bababa siya may may hapon natin Nitz.
Lalagay tayo ng sapin.
Kasi ko. Kasi siya yung taga ano ng kilay ko pa.
Pero pag, ano, pag may mga sugat-sugat yung paa, kailangan yung mag-gloves. Kasi mahahawaan tayo ng bakterya. Kagaya nitong nasa harap ko may bakterya to eh.
Wala, hindi kita kinontra eh. Sabi mo kasi manahimik ka lang dyan.
<laughs>
Ayusin ko, matulog na lang pagkatapos.
Ayan mga guys. Oh. Ah, ten minutes ko na siyang kinukuskos, hindi siya gaano nakatanggal. Kasi makapal yung kalyo niya, may mga biyak-biyak. Kaya gagamitan ko ng ganito, itong blade niya.
Kasi first time pa lang. Ate Nitz.
Kasi itong kliyente ko na to, nagbubungkal to ng lupa.
Yung nagpa-farm.
Nagpapayaman kasi to eh. Nagpa-farm to siya, nagtatanim ng gulay-gulay.
Nagpa-farm.
Kaya mga guys, yung kalyo niya, ayun oh. Nakasiksik. Kakadiri nga itong paa ng kliyente ko na to eh.
Yeah. Walang spray yun.
Hindi ko alam to kung saan tong stranger na to eh.
Palaya.
Saan galing tong ano.
Pero patay, yung ampalaya ko namatay nagtag-init. Sitaw na naman ang hinataw ko ngayon.
Dito po kami sa Payatas, hindi ko alam tong kliyente kung taga saan to.
<laughs> Palayan. Sabihin mo palayan, grabe siya. Oh.
Ayan, bliniblade ko na mga guys. Ayan. Ayan, nakalukot pa yan kasi basa dahil para hindi masakit. Ayan yung mga natanggal sa kanya. Ito po ang blade. Ito po, ito po, ganito. Ayan, ang kapal talaga. Kaya huwag mong pababayaan.
Ito, Ate Nitz, wala na.
Kunti na.
Konti na lang.
Nabawas na yung, ayan mga guys, o konti na lang tira kasi baka hindi na siya makalakad na. Kasi masakit na, manipis na. Pero uulitin mo pa ito ha, sunod na buwan ha.
Sunod na buwan.
Mm-mm. Ayan, ayan mga guys. Papakita ko mukha niya. Ay, ay, beautiful makeups. Makeup in Zumba. D I, Zumba dancing.
Hello, anong feel mo?
Ah, hindi naman masarap.
Masakit ba? Mm. Kaya ano, alagaan mo yung paa mo kasi yan lang ang kapital mo. Pag, pag may mga sugat niya, hindi ka na makakasumba.
<laughs> Akala ko kung, kung bali-bali na yan, hindi ka na makasuot.
Makinig ka sa akin, di ba? Pinagtsatsaga ko. Ayan, scrub lotion. Ayan, mula dito sa may, ano niya, sa may binti.
I don't have in another photo in my uh, another phone.
Minamassage siya ng ganyan. Kaya, ano po, kahit po siya four hundred, sulit naman po dito sa ano.
I think I I put in already in laptop.
Hindi po mahal kasi ganyan po kami mag-alaga sa aming mga client. Ayan o, hindi po nandidiri. Ayan. Kaya, minsan, pag, pag hindi lang kaibigan, hindi ko talaga ganito yun. <laughs> Hindi ko mo, mga guys, ayan, ayan, minamassage.
Okay, I find it. I find in the messenger.
Tapos, pag namassage na yung scrub lotion, ito naman, yung may asin na mayroong powder na gamot na pula.
Only two of us.
Martayulit ba na powder? Ayan. Yung bakterya. Pag yung kliyente may, may sakit sa paa, ayan po. Ayan, hugasan namin yung aming customer o ang aming kliyente ng ganyan. O, diba? Nilublob ko yung mga kamay ko doon sa mga dumi ng paa niya. Ayan, kaya po hindi po basta-basta magpo-foot spa. Ayan, tapos, ayan, ipuplo ko po yung ano niya, yung tubig. Tapos, aanlawan ko ng ganito. Ayan. Pagkatapos anlaw niyan, sasabunin po ang paa. O, diba? Para na kayong hinugasan ng paa. Paano kung diabetes pa to? <laughs>
Oh, wala, wala akong diabetes, loko. High blood siguro.
Paano kung may mga uod pa pala to? Pero malinis na siya mag-ano. Sabi niya.
Sige, huwag kang magchismis dyan kasi pinidyohan na kita.
<laughs> Ah, ayan, ayan, isunod mo na yung ano. Kaya dudugtong-dugtong natin yan eh. Yung pedicure.
Kaya nga ito na, sige.
Oo, oo, sige, para dire-diretso. Ayan na mga guys, ah, pagkatapos po ng foot spa, halos dalawang oras ko po ginawa si Coach muna. Ayan po, hindi po ako sa naninira. Totoo lang po. Totoo lang po sinasabi ko na ang papo niyo mabaho. <laughs>
Hindi mabaho. <laughs> Baka palang ang kalyo, ayusin mo yan.
Hindi, joke. Joke, it's a prank.
An- ano yan, aapila ako niya, naapila kasi walang baho yung paa ko.
Ano? Sobrang kapal ng kalbo. Hindi, buburahin ko yun. Ano ka ba? Papagalitan, papagalitan. Ikakat ko yan eh. Kaya nga pinatuwa, pinagagaya.
Makapal lang ang kalyo kasi tag-init nga ngayon.